Welcome, Batang Bungo Ghost Hunter. Nanalo ang aking mga manok. Ang aking congressman, Valenzuela City. Yan ang binoto ko. Hello guys, welcome sa live stream YouTube channel. Kahapon nag-live ako sa pag-usapan ng Gilingan. Ayan. Nanalo po ang aking binoto ko sa Valenzuela. Kulay green. Sa wakas, nanalo rin ang aking kulay green. Comment, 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 comment. Live tayo dito sa YouTube channel. Hello guys, shout out. Comment kayo dyan, comment. Problema po yung aking cellphone ko isa. Ayaw mag-touch, ipapaayos ko sa bukas. Ayaw gumana ang aking cellphone ko, paayusin ko na naman. Naloko ko sa pag-aayos ng cellphone ko, ah. Ano, bungo rin. Dito ako nag-e-edit. Ha? Hey guys, nanalo ba yung mga manok nyo sa mga mayor, congressman, vice mayor, sa mga iba-ibang panig na lugar? Okay. Comment lang kayo, guys. Welcome sa YouTube channel, Batang Bungo Ghost Hunter. Comment lang kayo, guys. Ngayon lang ako nag-live. Nag-iisip ako saan ako magba-vlog.
Comment ako dyan, comment. Ay, ay, ay. Katulog ako kanina, guys. Comment lang kayo, guys. Subscribe kayo, guys, sa Batang Bungo. Sino mo dyan naka, ano ako, naka-subscribe ako di. Ano? Naka-subscribe hindi?
Subscribe.
Ilan? Apat ah. Parang apat.
Kita ako dyan, nakakahiya yan.
Alin? Eh, hindi ko tingnan. Yan mo, guys, konting tiis na lang. Sana magkaroon ako ng ads. Yun ang pinangarap ko pag magkaroon ako ng ads. Ng monetizing.
Batang Bungo.
Yan, nag-trending. Gusto ko sana makabili lahat ng gamit ko, mga mamahal na camera, GoPro. Yan, gusto ko makasariling mamahal na camera, GoPro. Yan. Live. Ilan ba?
Tatlo.
Tatlo, ba't nakalagay apat? Ay, tatlo. Ano na, apat ah. Guys, comment lang kayo, guys. Nanalo ang aking manok, nanalo ng aking congressman. Hindi ko sasabihin ang pangalan. Sino to, G? Ikaw ba yan?
Ha?
Ikaw ba yan?
Ha?
Ayun ang nag-comment. Yun naman, nakalagay ah. Sino yun? Ikaw yun?
Hindi. Hindi ko alam kukunin.
Basahin mo to, basahin mo. Nakabukas ba online? Anong pangalan?
Shout out sa inyo lahat. Ito, nakahiga. Mamaya-maya, iniisip ako kung saan ako magba-vlog. Comment, comment lang kayo, guys. Comment lang. Yan, guys, oh, comment, comment. Lahat ng tayo ay gusto natin manalo yung mga manok natin sa mga congressman. Ayun, kahit wala tayong ganong, yun. Hindi ko sasabihin ang pangalan ng congressman namin. Comment lang kayo, guys. Dito lang yan sa Batang Bungo Ghost Hunter. Kahapon ay pinag-usapan natin yung mga elemento ng mga Biringan. Yan. Kayo ba, may experience tayo papuntang Biringan? Eh, buti nakabalik. Iba, hindi na nakakarating sila sa Biringan.
Sa sobrang angas, tignan mo, lumalagot yung mga bebot, bebot, bebot.
Congressman.
Gerald Golo.
Kulay green. Welcome, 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 welcome. Kagabi, umulan, malakas ang umulan ng kagabi. Welcome back. Sino sa baba ito, G? Ito, nasa baba. Kilala mo. Basahin mo.
Ano, basahin mo.
Where? The where, where? Maraming, maraming salamat mag-comment na shoutout to dyan sa, ano, comment. Maraming, maraming salamat po. Please support niyo ako. Wala na yung, ano, subscribe ko.
Guys, may problema cellphone, ayaw mag-touch. Bakit kaya? Ay. Panoorin niyo guys sa mga vlog ko, sa mga nakapunta sa mga sementeryo, sa mga loob ng tulay ng NLEX, kasi daw meron daw may napapakita ng white lady. Yun, nung pumunta ako dun, wala naman napakita. Sa loob ng NLEX, sa may tulay. Ayaw mag-touch, oh. Lumalaki yung tiyan ko. Malakas ako kumain. Kasi may gumagawa doon sa bahay sa kabila. Kaya maingay.
Hello! Subscribe po kayo sa akin, Batang Bungo Ghost Hunter. Please po, subscribe. Yung mga nakakatakot na mga multo, sementeryo, yun. Lagi po ako pumupunta sa sementeryo. Hello, mag-comment, shoutout po kayo dyan. Hi, hi guys. Shoutout. Ang pangalan John Gio. John! Shoutout din, John. Hi po. Batang Bungo Ghost Hunter, subscribe mo ako, please. Subscribe mo ako. Panoorin yung mga vlog ko sa mga nakakatakot. Shoutout po kayo dyan. Nanalo ang aking manok sa may Valenzuela City. Sasabihin ko ng pangalan. Gerald Galang. Nanalo po. Congressman ng Valenzuela. Congratulations, Gerald Galang, congressman po. Kulay green. Valenzuela po. Nanalo po. Binoto ko po siya. Yan. Sa wakas nanalo po siya. Pinangako niya daw ni Congressman Gerald na mapapatayo daw siya ng hospital. Sana nga, pagpatuloy mo sana, God bless sa inyo. Gerald Galang. Congressman po namin sa Valenzuela. Dahil taga Valenzuela po ako. Kayo guys, mag-comment po kayo guys kung may alam kayo sa mga abandon. Talagang pupuntahan natin yan guys. Yan, naghahanap po ako ng lugar ng abandon na iba-vlog natin ng mga nakakatakot, na nakakilabot, at kakayanin ko kahit anong abandon yan. Kahit malaki pang bahay ng abandon na yan. Mga luma na, wala nakakatirahan. Yan po ang iba-vlog ko. Maraming maraming po salamat sa shout out. Comment po kayo guys. Shout out na rin dyan.
Naayos po yung cellphone, nagloloko na naman. Kakaayos na nagloko. Bakit kaya, Jake, no? Pag ganun na nagpapaayos na ng cellphone, tapos pagka mga ilang araw lang, sira na kaagad. Comment kayo sa akin kung may alam kayo na magaling mag-ayos ng cellphone. Hindi pinapabalik-balik pa tayo. Tingnan mo, pinaayos ko lang, ha. Pinapalitan ko ng LCD. Tapos na yun, mga ilang buwan, pinapaayos na naman uli ako ng cellphone uli. Ayaw mag-touch. Kakapalit ko lang ng LCD. Comment lang kayo dyan kung may alam kayo sa pinakamagaling na mag-aayos ng cellphone. Para hindi na tayo pababalik. Kasi parang niloloko lang tayo. Nagmamarunong-marunong pa sila eh. Palpak naman yung gawa nila. Tingnan mo, pinapabalik pa ako, ha. Ayaw nga mag-touch. Kakaayos. Alam mo magkano pinayos ko to? 1,000 plus. 1,000. Pinagpalitan ko ng LCD. Ang mahal niya eh. Tapos di pa inaayos na mabuti. Pag ganyan yan, pag laging sira na naman yan, hindi na ako magpapaayos sa kanya. Kasi isipin niya na mawawala siya ng customer. Dapat pagbutihin niya yung pag-aayos niya ng cellphone para pag, halimbawa, pag iba naman sira naman, babalik tayo sa kanya. LCD lang ang sira na ito, guys, eh. Tapos, pinayos niya. Kapag susunod ng buwan, sira na, ayaw mag-touch.
Oy! Ha? Hindi na ta.
Comment, comment lang, comment lang, guys. Kung may alam kayo yung pinakamagaling na mag-aayos ng cellphone. Pabalik-balik na lang, parang niloloko lang tayo. Walang masyadong, ano, masyadong palpak ang gawa niya. Pinapabalik pa ako. Sayang yung pera ko pinagawa ko sa kanya. Guys, comment lang, comment lang kung may alam kayo yung pinakamagaling na mag-ayos ng cellphone. Guys. Parang uulan yata 'to.
Steven John. Hi po. Shoutout mo ako, ah. Comment lang kayo, guys. Batang Bungo Ghost Hunter. Comment, comment, comment lang, guys. Bukas magbabiyahe na ako ng tricycle, guys, na nagpahinga lang ako. Hindi ako nagbiyahe. Ang pangalan na to. Oh, comment lang kayo, guys, ha. Mag-aalas 5 na. Comment, comment lang dyan. Shout out to ng ano, dyan. Shout out din. Hi po sa inyo lahat. Subscribe nyo po ako, suportahan nyo. Huwag kayong mag-alala, may bago akong channel na makakatulong para sa mahihirap. Yun ang gusto kong iba-vlog natin sa mga pulubi, kaibigan natin ng yung magandang buhay. Yan po, may bago po akong channel. Antay-antay nyo po, gagawa po ako ng channel.
Oh. Comment lang kayo, guys. Comment, hi, hi, hi. Live tayo sa Batang Bungo Ghost Hunter. Paalam sa inyo, guys. Magpapaalam na ako, guys. Maraming maraming salamat, Batang Bungo Ghost Hunter. Paalam ako sa inyo. Bukas ulit, magla-live po ako. Paalam.